Po dahil ano, nadulas po ako.
Ito ba yung x-ray niya?
Eh?
Lumis ng konti yung
Kailan ka natumba?
ano po, July seventeen.
July. July, August.
Tapos kalahati.
Joint disease? Yung totoo, tumama ba yung tuhod mo? Ha?
Di po, dito lang.
Tumama dyan. May suspicious fracture tong sa kanya. Oh. Suspicious to. Ibig sabihin ng suspicious, pinaghihinalaan ha. Kasi, yung x-ray mo na yan, dapat yan, wala yan. Pero may degenerative joint disease ka kaagad. Joint disease ang naging ano. Joint disease ang naging... Meron ka bang ibang condition, sir? Meron ka bang ibang nararamdaman before? Mahina ba yung mga pangangatawan mo na nakaraan? Yung mga...
Talaga po. Mga magato minsan.
Nung hindi ka pandulas? Oo. Sabi ko na eh, meron kang ibang condition before. Kahit hindi ka pa nadulas, namamaga lang siya ng kusa. Dapat yun sasabihin nyo sa ano, sabihin nyo sa akin or sa mga nilalapitan nyo. Kasi maaari nyo ikapahamak yun. Alam mo kung bakit? Paano ko nasabing ano? Ilang taon ka na? Bata, bata ka pa eh, pero oh, meron kang kakaiba sa buto eh.
thirty-five.
Dito sa side oh, meron yan. Tsaka yung ano mo, hindi hiwalay oh. Nakapakat. Kumbaga dapat yan, kitang-kita mo yung ano pag in-x-ray. Pang matanda yung ano mo. Ayan oh, there is spar formation noted in the margins of the bones. O ibig sabihin nun, bata, bata ka pa, thirty-five ka pa lang eh. Alam mo yung buto mo, pang matanda na. Kaya ino, sabi ko nga sa'yo, kung meron ka bang ibang condition. Ngayon, sabi mo nga, hindi ka pa nakakaramdam ng dulas, pero bigla-bigla ka na lang namamaga. Namamaga na lang yung tuhod mo. Mahirap kasing ano, kailangan talaga sasabihin mo lahat ng ano. Bukod pa ron, sa tingin mo, bakit ka namamaga? Ano yung diagnose sa'yo before ng doktor? Nagpa-check up ka na ba?
Di po dati po ano sa ano, sa uric acid.
Ano? Yan. Mataas yung uric acid mo. Yan. Sabi ko sa'yo, may ibang condition ka eh. Kasi kahit sa x-ray pa lang, makikita ko na eh kung may mga problema yung taong kakaiba eh. Ngayon, ilang taon ka nagsasuffer ng mga uric?
Ano yung blood, ano ba yung, bukod sa uric, ano yung pa yung lumabas sa, nagpa-check up ka?
Opo.
Ano pa yung lumabas?
Mababa po yung aking ano, ay mataas aking cholesterol.
O, tapos ano pa?
Saka yung
Creatinine.
creatinine ko po yun.
S G P T, S G O T. Ano pa?
Hindi na yung ano.
Nasaan yung files mo? Tingnan ko nga. Nasaan yung mga files niya?
Ah, wala po doon po sa ano,
Iniwan niya po yung kanyang bagong eh, ano.
sa blood. Hmm, ano
Yun, yung blood chem.
Paki pa-blood chem.
Yun, yun ang mahalaga kasi. Sa akin kasi hindi, ako hindi ako pwedeng basta-basta ano eh, maligaw eh. Meron akong ano eh, meron akong pinag-aaralan sa ganyan na may meron talaga siyang ibang condition na ano. Bata pa siya pero may ganito yung mga buto niya oh. Yan, parang mga nag-highlightin na ganyan. Kaya malalaman ko talaga. Yan oh, pang matanda yung buto na yan oh. Hindi pang bata. Okay, sabihin na natin granting na yung nasabi mo mataas. Sir, pagka mataas ang uric mo, kusa kang mamamaga. Mga joint mo, mga kamay mo, dito, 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 yung mga parang mga, basta lahat ng mga joint-joint mo parang bigla na lang sasakit. Kunting kilos lang. May sumasakit.
Dito lang naman po nakasakit eh.
Yan ang napuruhan.
Dito, dito.
Mm.
Palipat-lipat lang po sila dito sa
Oo. Ngayon tandaan mo, ang uric kasi sa lahat ng joint. Pag ganun ganon. Ngayon ito, medyo namama, nangangamatis pa ng kaunti eh. Ito, sa uric.
pag, pag nilalakad po eh, ay namamaga.
Opo, sir, ang pinaka the best natin, hindi kasi yan ano, hindi yan, hindi kasi yan pilay. Hindi yan pilay, hindi ordinaryong pilay yan. Ang tawag dyan is, malamang may uric crystal na yan.
Di po, eh, ito po lumabas.
Ano po, ano po ang diferensya niyan eh, yan po.
Ang tawag dito is fibula bone. Malamang namamagayan sa gitnaan niya kaya umalsa. Pero ito, pag dislocate ito, malalaman mo pag dislocate ang isang buto ng tao. Hmm. Kasi pag dislocate yan, pag pinindot mo yan, nakaangat. Sabihin natin, ito, nakadislocate ito. Pag pinindot ko itong ganyan, pinagpinilit kong pagdikit na wala sa form, masasaktan ka. Dalawa yan sa paa, para hindi kayo maligaw. Malamang namamagaya yung mga ligaments ni sir dito, tsaka tendon, kaya umalsa. Kasi nga, wala pa, wala, wala pa yung ano, wala pa yung dulas mo, masakit na talaga to, di ba? Nabiglaang namamaga. Kasi may tama ka, ang totoo, idol, may tama ka sa liver.
May fatty liver ka. Pag mataas ang ano mo, ang mataas ang uric mo, ibig sabihin, yung liver natin nagkakaroon ng diferensya. Okay? Yun yun. Oh, sakit? Wala. Wala.
Wala wala na po. Dati po masakit.
Oh, hindi yan ano, hindi yan dislocation. Namamaga lang yung loob niyan. Kasi kung dislocation sa buto, ayan mismo buto, oh.
Pero dati po may ano dito eh. May buto dito eh. Ngayon nawala.
Hmm, ito meron.
Da oo, dito.
Umusog eh, oh. Kasi nga namaga, gumanon.
Da
Sige, higa ka. Sir, ito sir. Hindi ka matitreat, hindi ka matitreat ng ano rito. Yung one hundred percent na ano. Kailangan mo maayos yun sa liver mo. Kailangan mo makapagpapawis. Paano ka makakapagpapawis? Di ba nakahiga ka? Subukan mo nga gumanyan. Sige nga, subukan mo. Yan. Yan ang, yan ang pamamaraan mo ng magpapapawis para magmasil-masil yung sikmura mo.
Ayos naman po eh.
Ngayon, mapapawisan ka. Okay? Kasi hirap ka sa paglalakad eh. Magpagulong-gulong ka muna ng sa higaan o kaya mga ganyan.
Bago bumangon.
Yan.
Ay, kung, kung tinatanggal mo yung iyong jogging pants.
Ganun mo lang. Sige, higa ka.
Yun o. Tagilid.
Tignan mo yung legs niya, nawawala na yung karne. Hindi to dislocation talaga. Namamaga yung joint ni sir. Dahil sa taas ng uric. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag kay sir eh. Siyempre, baka hindi rin naiintindihan ni sir yung ano ko. Yung mga explanation ko. Tandaan nyo, pag may uric kayo, ibig sabihin sumasablay yung liver nyo. Liver ang nag-create ng uric na dapat is amino acid. Yan. Tapos ito, wag nyo, wag na wag nyo imamassage-massage na ano. Kailangan to, haplos lang ng pagmamahal. Uric to sir eh. Okay, relax lang. Yun. Ganun lang. Very simple. Tapos sir, kailangan makapagpapawis ka ha. Yun lang. Pagulong gu-, pagmamassage niyo yung may matataas ang uric, parang haplos lang ng baby lang. Ganon-ganon lang oh.
Wala, hindi ito gagaling kaagad. Kasi nga, kailangan ito bumaba yung uric mo. Matutuyo ngayon yung mga namamaga sa loob. Pag nawala na yung pamamaga sa loob, gagaling
Ha?
Let's go.
ka na.
Domo.
Us.
Ano sir ang pwedeng gamot na ano dyan?
Una, tandaan mo to ha. Huwag kang kumain ng red meat. Ano yung red meat? Baka, baboy, tuna, soft drinks, mga maalat. Yan. Huwag kang kumain ng mga ganyan. Hipon, crab, huwag kang kumain ng ganyan. White meat muna. Ano yung mga white meat? Pwede ka, tilapia, yung mga gulay-gulay ka muna.
Wala pong pwedeng inumin na gamot.
Pinaka-iinumin niya, celery, carrots, green apple, cucumber, i-blender mo yun. Celery, carrots, green apple, cucumber.
Pero ang totoo na to sir.
Ano?
Ano to eh. Nabasag dito ng tricycle sir.
Tingnan mo. Bakit kailangan nyo magsinungaling? Hmm? Bakit kailangan nyo magsinungaling?
Baka po maano ma'am, ito po ang mga tiyahin, di pa naman namin tiyahin.
Eh, hindi, ipapahamak mo ko, idol. Sabi ko sa'yo, may kakaiba dyan sa buto mo eh. O, tamo, naipit pala sa tricycle na ano siya sa ano. Kita nyo? Sir, alam nyo yung gagawin. Ipapahamak nyo ako. Eh, paano kung pinitik ko na lang biglaan, hindi ako nagsuri? Wala. Mababasag ko yung buto nyo. Meron kasi suspicious dito sa kanya. Kaya kita mo, ganun-ganon, no? Napakadahan-dahan lang. Sir, I'm sorry. Pero, basag yung ano mo eh. May basag yung dito mo. Yun yung, yun yung kaninang pinipilit ko kasi pa, tuhod ng matanda yun eh. Tuhod ng matanda yun. Tsaka, hindi nyo kailangan magsinungaling. Pag nagsisinungaling kayo, kala nyo, kala nyo magagaling kayo pag nagsinungaling kayo. Katulad yan, buti hindi ko pa hinatak, hindi ko pa ginaldog ng ganon. Suspicious pa lang yung sinasabi ko, yung, yung hinala ko, alam ko may... Kaya tinatanong kita kung may ibang condition ka eh.
Pero na, naitutuwang ko naman po eh.
Hindi nga eh, sir eh. Sabihin na natin medyo humilom na yung crack. Hinatak ko ngayon, nagalaw yung crack. Hindi nabasag ulit. Mamamaga ka, isisisi mo sa akin. Hindi po pwede yun. Kasi papahamak mo ako eh. Hindi po pwede yun, katulad yan. Nagsi- Kanina tinatanong ko kayo na maayos. Kanina tinatanong ko kayo na maayos ng ina-assess ko kayo na maayos, ayaw niyong aminin.
Pumasok.
Ngayon, pag pinitik ko na kayo, sasabihin nyo may ano pala, ang totoo, ganito, ganito, na, nadali ka pala ng tricycle.
Pero di po nadali itong tuhod dito na sa banda dito sa baba.
Ano isa?
Eh, ganun nga eh, kasi nga yung tuhod mo, yung may joint yan eh, iigkas yan eh. Kaya pala, ay wala, eh ngayon may tama yung dito mo.
Tignan mo, ipapahamak mo pa ako sa'yo eh. Hindi, hindi yun sa ano. Siyempre, pag kinarate na kita at namaga lalo yan, sino sisisihin mo? A- ako? Dahil ako huling gumalaw.
Hindi.
Ayan oh. Oh, kaya nga sabi ko may ibang kakaiba to, may kakaiba sa'yo. Ayaw mo umamin. Pati sa mga blood chem mo, ang natatandaan mo, ganun lang. Hindi kasi pangkar... Eh, sa akin kasi, duda na ako rito kay sir kanina pa eh. Oh, hindi ganyan ang paa ng mga bata-bata pa. Eh, yung sinasabi ko sa kanya, naipit daw siya ng tricycle. Tapos, tsaka yung ganyan, oh, ang lalaki ng highlighting, tsaka yung ganyan, hindi pambata yan. Hindi pambata yan, nagpatong, oh. Dapat yan, kitang-kita yung lining. Hindi nyo ako ma, hindi, hindi ako maluloko sa x-ray. Hindi ako maano, hindi na ako malilin lang ng ano. Kasi araw-araw ako rito, araw-araw may lumalapit sa akin kakaiba. Iba-ibang edad, iba-ibang ano. Ang dami ko nakakasagupa. Kaya, ganun na lang ako magtanong sa inyo.
Pakiusap.
Ganun na lang ako mag-ano. Para sa inyong kabutihan din yun eh. Pag binigla ako ng gano'n yan, lumagotok. Nabarag yun dun.
Wala na.
Sa tingin nyo, sinong pagagastusin nyo? Sinong sisisihin nyo?
Wala pong nararamdaman sakit dito eh.
Kaya nga eh. Sir, hindi. Siyempre nga ginaganon ko yan, oh. Ginaganon ko yan. Ngayon, ginanon ko lang, okay naman. Eh, ngayon, nung pagkapitik ko ng ganon, tsaka mo aaminin. Tsaka mo aaminin na ganon nangyari. Yung totoo, ganito pala nangyari. Kanina tinatanong ko kayo, yun ang para sa akin. Kanina tinatanong ko kayo kung meron pa kayong ibang ano.
Pasensya na po.
Eh, ayaw mo umamin eh. Ihintayin nyo pa yung ano. Ihintayin nyo pa yung mga bagay-bagay pag natapos na yung karate sa inyo. Siyempre, pag napahama ko kayo, di ba? Ang sakit. Masasaktan kayo. Kayo, kaya ko kayong gastusan. Walang problema sa akin. Pero siyempre, yung abalang idudulot mo sa akin.
Pero yung hinatak po ng hinatak to ng ano, manghihilot. Wala po, hindi po nasakit.
Eh, di sana magaling ka na.
Kaya di, hindi po malaman eh.
Sir, pausap pausap na, pakiayos na lang.
Wala, hindi na maayos to kasi ano. Ayan, mamamaga pa yung paa mo. Ay, hindi. Kumbaga, nag... Wala, atrasado na tayo sa ganyan. Pasensya na lang kayo, sir. Eh, ilang kaya ko dyan. Magganon na lang tayo. Hindi ko na muna itutuloy kasi baka mamaya ma- ma-damage ko pa. Hindi ko kaya yung ganyan. Kasi, nag, nagsisinungaling kayo eh. Dapat, pagka ano tinatanong kayo, sabihin nyo na maayos kasi ikapapahamak nyo talaga. Hindi, sa akin, hindi ako mapipilay. Kayo mapipilay. Kayo mapapahamak.
Sir, kita naman po niyo sa X-ray.
Kaya nga, nakikita ko na nga eh. Nakikita ko na. Kaya tinatanong ko kung ano may nangyari pa bang iba, ayaw niya sabihin. Wala, ganito lang, mataas lang yung ano ko, cholesterol.
Alam ko na eh, kasi alam ko na yung ano eh. Siyempre, yung humita, humila sa'yo ron, hindi, hindi, hindi ko nakita. Hindi ko nakita kung anong ginawa. Eh ako magkaiba kami na ano eh. Kasi kung gumaling ka ron, hindi ka na pupunta rito. Kung nahatak ng maayos yan, hindi ka na pupunta rito.
Hindi po nahahatak 'yan.
Oh, mis...
Hinatak ko lang ano, ginagano.
Konti lang, hindi po masyadong inano niya.
Kaya nga eh. Eh, siyempre magkakaiba kami ng ano. Pero ma'am, eh, hindi ko na kayo ano. Pasensya na eh. Out na ako sa ano. Mas maganda yung ipa-check nyo muna na maayos sa ano. Kasi wala. Ina-assess ko kayo na maayos. Nili, nililigaw nyo yung ano, nililigaw nyo yung assessment. Mapapahama ko siya. Wala. Sorry, pero hanggang dyan lang yung kaya ko. Wala kayong babayaran sa akin. Hanggang dyan lang yung kaya ko. Pero ipa-check nyo sa iba kung kaya nila. Hindi ko kaya. Yun na lang. Pas- pasensya ka na, tol. Hindi ko kaya. Pasensya ka. Hindi.